Ang Pilipinas ay muling gumagawa ng kasaysayan sa larangan ng depensa matapos ilunsad ang pinakamalakas at pinakabagong sandata na likha ng mga Pinoy, ang AGILA five Supersonic Missile. Ang proyektong ito ay nagsisilbing tugon sa lumalaking pangangailangan ng bansa na magkaroon ng sariling teknolohiyang pandepensa na kayang sumabay sa mga pinakamodernong armas ng ibang bansa. Ang pagkakaroon ng AGILA five ay hindi lamang simbolo ng pambansang seguridad kundi isa ring patunay na kayang makipagsabayan ng Pilipinas sa larangan ng makabagong teknolohiya sa militar. Ang AGILA five ay idinisenyo upang maging supersonic missile na kayang tumama sa mga target sa lupa at dagat. May kakayahan itong lumipad ng higit sa tatlong beses na mas mabilis kaysa sa bilis ng tunog, kaya halos imposibleng makaiwas ang target sa oras na ito ay mailunsad. Ang bilis nito ay umaabot sa Mach three, na halos kapareho ng kilalang Indian-Russian supersonic cruise missile na BrahMos. Sa pamamagitan nito, ang Pilipinas ay nagkakaroon ng malinaw na sagot laban sa mga banta sa karagatan at teritoryo lalo na sa West Philippine Sea. Isa sa mga tampok na katangian ng AGILA five ay ang disenyo nitong compact ngunit matindi ang pinsalang kayang idulot. Mayroon itong high explosive warhead na kayang magdulot ng malawakang pinsala sa mga barko, base militar, at iba pang estratehikong target. Bukod dito, may advanced guidance system ito na gumagamit ng kombinasyon ng satellite navigation at radar homing na nagbibigay ng matinding katumpakan sa pag-atake. Sa madaling salita, ang bawat missile na ilulunsad ay halos siguradong tatama sa kanyang pakay. Sa aspeto ng saklaw, ang AGILA five ay kayang lumipad ng hanggang limandaang kilometro mula sa pinagmulan nito. Ang layo na ito ay sapat upang depensahan ang mga isla ng Pilipinas at mapanatili ang seguridad sa mga mahahalagang bahagi ng karagatan. Kung ihahambing sa BrahMos, halos magkapareho ang saklaw ngunit ang Pilipinas ay nagbigay diin sa mas magaang disenyo at mas mabilis na produksyon. Dahil dito, mas praktikal at mas abot kaya ang paggamit ng AGILA five kumpara sa mga imported na missile systems. Mahalaga rin ang aspeto ng teknolohiyang lokal na ginamit sa pagbuo ng AGILA five. Sa pakikipagtulungan ng mga Filipino engineers, siyentipiko, at ilang piling dayuhang eksperto, naitatag ang kauna-unahang missile development program na isandaang porsyento nakabase sa Pilipinas. Ang layunin ay hindi lamang umasa sa pagbili ng armas mula sa ibang bansa kundi magtaguyod ng sariling industriya na makapagluluwas din ng teknolohiya sa hinaharap. Sa pamamagitan nito, nagiging mas malaya ang bansa at hindi nakadepende lamang sa mga dayuhan.
Ang proyektong Agila five ay sinimulan ilang taon na ang nakararaan bilang bahagi ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Sa ilalim ng programang ito, prioridad ang pagkakaroon ng air defense, naval strike capability, at land-based missile forces. Matagal nang nais ng A F P na magkaroon ng ganitong kakayahan lalo na't patuloy ang tensyon sa South China Sea. Ngayon, natupad na ang pangarap na iyon at ipinapakita ng Pilipinas na handa itong ipagtanggol ang soberanya at karapatan nito. Kung pag-uusapan ang estratehikong kahalagahan, ang Agila five ay nagsisilbing malaking hadlang laban sa sinumang nais sakupin o kontrolin ang mga teritoryong dagat ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng missile na ito, maaaring pigilan ng A F P ang anumang barkong pandigma na pumasok ng walang pahintulot. Bukod dito, maaaring magsilbing deterrent ang Agila five laban sa mga bansang nagbabalak na hamunin ang kapangyarihan ng Pilipinas. Ang pagkakaroon ng sariling supersonic missile ay nagbibigay ng malinaw na mensahe sa rehiyon, na ang Pilipinas ay hindi na basta-basta kayang daanan sa panggigipit. Hindi rin maikakaila ang epekto nito sa moral ng sambayanang Pilipino. Ang pagkakaroon ng sariling missile system ay nagbibigay ng matinding kumpiyansa na kaya ng bansa ang makipagsabayan. Para sa mga sundalo at sibilyan, ang Agila five ay simbolo ng lakas at pag-unlad. Nagbibigay ito ng inspirasyon sa mga kabataan na pumasok sa larangan ng agham at teknolohiya, sapagkat nakikita nila na may konkretong bunga ang kanilang kaalaman para sa pambansang depensa. Kung ihahambing sa BrahMos ng India at Russia, ang Agila five ay maaaring mas bago ngunit hindi pahuhuli. Ang BrahMos ay kilala bilang isa sa pinakamabilis at pinakamabisang cruise missile sa buong mundo, ngunit ang Agila five ay may bentahe sa pagiging mas magaan at mas madaling i-deploy. Habang ang BrahMos ay karaniwang inilalagay sa malalaking barko at eroplano, ang Agila five ay dinisenyo upang mailunsad mula sa mas maraming platform kabilang ang land-based launchers, maliliit na barko, at maging sa mga eroplano ng Philippine Air Force. Dahil dito, mas flexible at mas adaptable ito sa iba't ibang sitwasyon. Dagdag pa rito, ang Agila five ay may modular system na nagbibigay daan sa mabilis na pagbabago ng configuration depende sa misyon. Maaari itong gawing anti-ship missile, land attack missile, o maging surface-to-air missile sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng ilang bahagi at software system. Ito ay isang malaking hakbang tungo sa pagkakaroon ng multi-role missile capability ng Pilipinas. Habang patuloy ang produksyon at pagsasanay ng mga sundalo sa paggamit ng Agila five, inaasahang magiging pangunahing sandata ito sa pagtatanggol ng West Philippine Sea at iba pang teritoryo ng bansa.
Ang mga eksperto ay naniniwala na sa loob ng susunod na dekada, ang Pilipinas ay maaaring maging isa sa mga pangunahing bansang may sariling missile technology sa rehiyon ng Southeast Asia. Ang Agila five ay hindi lamang isang armas kundi simbolo rin ng bagong yugto sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ay patunay na kung magsasama-sama ang talino, tapang, at determinasyon ng sambayanang Pilipino, walang imposibleng maabot. Mula sa bansang matagal na ring nakadepende sa iba pagdating sa armas, ngayon ay unti-unti nang tumatayo sa sariling paa ang Pilipinas at ipinapakita sa mundo na kaya nitong ipagtanggol ang sarili. Sa huli, ang Agila five Supersonic Missile ay hindi lamang pantapat sa BrahMos kundi isang mahalagang pahayag na ang Pilipinas ay handa ng makipagsabayan, handa ng ipagtanggol ang soberanya, at handa ng maging bahagi ng bagong panahon ng teknolohiyang militar sa Asya. Ang Agila ay simbolo ng lakas, bilis, at tapang, at ngayon, dala nito ang pangako ng isang mas ligtas at mas makapangyarihang kinabukasan para sa sambayanang Pilipino.